Lola Pepay! Lola Pepay, samahan mo ko. Kuha tayo ng ligaw na ampalaya. Ha? Tara doon. Marami na raw tumubo. Ayan, excited na siya. <laughs> Aba, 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 excited daw ang Lola, oh. Excited na naman siyang pumunta doon. Uh. <laughs> Guys, marami na raw tumubo na ampalayang ligaw dyan o sa gilid ng bundok. Alam nyo ba ang talbos ng ampalaya? Napakasustansya. Parang nakakatulong daw ito sa indigestion, dyspepsia, parasite infestation, ayan, diarrhea. Ano pa ba? Meron daw itong vitamin A, vitamin C, tsaka iron. Ayan. Bukod dyan, marami pa siyang benefits. So, since libre ito, biyaya ng kalikasan, tara samahan nyo. Kukuha tayo, mamitas tayo ng talbos ng ampalayang ligaw. O, si Lola Pepay, ang enjoy, enjoy, oh. Uh, ni, uh. Uh, let's go na. <laughs> Ni, tara na doon. <laughs> Tara sa gilid ng bundok. Kuha tayo ng maraming ano, talbos ng ampalaya ta talagang puro gulay ang kakainin natin. Baka nagsawa na kayo sa malunggay, di ampalaya naman. O, di ba? <laughs> Geronimo, hi! <laughs> Si Lola Pepay ang talagang nakadikit sa akin eh. <laughs> Uh. <laughs> Napakalaki mo, Geronimo, grabe. Tara dun. Tara, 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 tara. Guys, nandito na tayo sa gilid ng bundok. Hanapin na natin yung ligaw na ampalaya. Ano ba to? Parang green peas, no? <laughs> Para siyang green peas. Hmm. Hanap tayo ng ligaw na ampalaya din eh. Hindi pa tayo nakakakita pero sana makakita na tayo. Lola Pepay, di ka dito. Dahan-dahan lang, baka may ahas. Mahirap na. Kapag may mga available na biyaya ng kalikasan guys, talagang hindi namin pinapalampas. Kasi ano yun eh, libre. <laughs> Wala naman na tayo makita. Saan ba yun? <laughs> Wala, wala akong makita. Lola Pepe, tulungan mo ako, Buniknik. Tulungan niyo ako, wala akong makita eh. Geronimo, marunong ka magtingin ng ano? Talbos ng ampalaya? Parang wala akong makita. Sabi nila marami na daw lumabas. <laughs> Prank lang yata yun eh. Ay! Ano ba yan? Tignan mo, dumi-dumi ko na oh. Aray! Aray! Ikaw talaga, Geronimo. Ay! Grabe! Aray, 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 aray. Aray, aray, aray. Aray, aray. Tama na, tama na. Mamaya na tayo maglaro. Hanap muna tayo ng ano, ulam natin para mamayang gabi. O, ingat-ingat kayo. Baka maraming ahas dyan. Ay! Saan ba? <laughs> Wala akong makita. Namamalikmata lang siguro ako kaya wala akong makita. Where is it? La. Wala naman ako makita. Lola Pepay. Ito, nakakita na kami. Hala, ang dami. Hala. Ito oh. Ito na siya. Ang dami. Hala. Oo nga no. Ang dami oh. Pitas na tayo. Ala, ito, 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 ito. Oh. Ayan oh. Yay! May ulam na tayo, Lola Pepay. May, may ulam na tayo, Lola Pepay. Ayan oh. Ampalaya. Ang dami. <laughs> Lola, nag-uulam ka ba ng ampalaya? Hmm? Nag-uulam ka nito? Masustansya kaya ito? Hmm. Ulam natin mamaya yan. Uwi na kami at nakita namin si Tisay. Tisay! Hi, Tisay! Hi! Kamusta ka na, Tisay? Ganda-ganda naman ni Tisay, oh. Uh. Uh, kamusta ka dito, Tisay? Ayan guys, nagpapalambat na ako ng isda. Ihahalo sa ampalaya mamaya. Kasama niya si Timmy. Ayun si Timmy, oh. Ay, si ano pala yan? Si Sabri. Kala ko si Timmy. Magkamukha kasi eh. <laughs> Yung mga bangus, ang lalaki. Guys, ito nakakuha na tayo ng ampalaya. Oh my goodness. Ang sarap nito. Ni, eh, ang dami. Ihalo na natin sa inihaw na isda mamaya. Sasabawan, eh. Di ang sarap. O, di ba? Libre galing sa kalikasan. Oh. <laughs> Saan ka pa? <laughs> Ayan guys, sisimulan ko na magluto. Mag-iihaw muna ako ng bangus. Then, magluluto na ako ng ano, sinabawan na may ampalaya. Ayan. Shake hand. <laughs> Hmm.
Mm, pahinga daw, pahinga din daw, pahinga din daw siya, gaya-gaya. <laughs> Ano, Lola Pepay. Pahinga muna kami ni Lola Pepay. Ayan. Kahol ng kahol si Mama Dog. Lola Pepay. Napagod ka din? Ay, napagod din daw siya. Uh, pahinga muna tayo, ah. Uh. <laughs> Mayaman tayo sa oras eh. Sabi ganun.